Welcome to Philippines. For today's video, mga idol. Ito po yung status ng humay, 2.5 na bulan. Gumagawas na po yung bunga niya. Maganda po itong tatanawin natin, mga idol, dahil hapit na tayo makaani. Mawas na yung kanyang mga bunga na nakita ninyo. Marami na kayang bunga ang humay natin ngayon.
Oh no.
Excited po ako ngayon, mga idol, dahil mahal kuno karon ang tipasi. Maayo unta, mga idol, mahal-mahal unta karon kay mao nay kalipay namin mga farmers. Ito po yung bunga na gikaon sa stemborer kaya wala nang sulod.
Oh no.
Salamat po sa paglantaw, mga idol. Don't forget to follow, like, and share.